Masayang tinanong ni Yang Chen, "Miss Zhu, ano ang maipaglilingkod ko sa iyo?" Ngumiti si Zhu Yinong at sinabing, "Bumili sila ng pakwan ngayong hapon. Pinabili ko rin siya ng isa para sa iyo." Tinanggap ni Yang Chen ang pakwan at inanyayahan siya sa loob. "Salamat, Miss Zhu. Ang bait mo talaga. Pasok ka, maupo ka." Tumango si Zhu Yinong at napansin ang sasakyan ni Yang Chen sa gilid. Mula sa malayo, pinagmasdan niya ito. "Gusto kong pumunta sa ilog para mag-relax at makita ang night view mula sa bahay ko. Pwede ba?" Ngumiti si Yang Chen at sumagot, "Siyempre. Pumasok ka na. Hihiwain ko lang ang pakwan para makakain tayo habang pinagmamasdan ang tanawin." Pumasok siya sa loob upang ihanda ang pakwan. Habang wala si Yang Chen, naisip ni Zhu Yinong, ito na ang pagkakataon kong makita ng malapitan ang kotse at alamin kung anong brand ito. Dahan-dahan siyang lumapit sa garahe upang tingnan ang bagong sports car ni Yang Chen. Nang makita niya ito, hindi niya napigilan ang kanyang gulat. Diyos ko, ang halaga nito ay halos limampung milyon. At may custom-made na plaka. Napakaluho. Sa oras na iyon, lumabas si Yang Chen dala ang plato ng hiniwang pakwan. "Handa na ang pakwan," sabi niya. Nagulat si Zhu Yinong sa biglaang pagdating ni Yang Chen. "Maupo ka, tikman natin ang pakwan habang pinagmamasdan ang tanawin," eniaya ni Yang Chen. Agad siyang nagpasalamat, ngunit bago sila umupo, itinuro ni Zhu Yinong ang sasakyan ni Yang Chen. "Ang ganda ng bagong sports car mo." Ngumiti si Yang Chen at mapagkumbabang sumagot, "Hindi naman masama. Kung gusto mo, pwede mong subukan imaneho." Napangiti si Zhu Yinong ngunit umiling. "Salamat, pero hindi ako magaling magmaneho." Habang masaya siyang nakatingin kay Yang Chen, hindi niya naiwasang magtanong, "Mister Yang, may kakayahan kang bumili ng mga mamahaling bagay, pero bakit ka pa rin nagtatrabaho bilang isang ride-hailing driver? Sa tingin ko, hindi ito sulit para sa iyo." Habang kumakain ng pakwan, sinabi ni Yang Chen, "Ang pagmamaneho ng isang high-tech na sasakyan ay nagbibigay daan sa akin upang makilala ang iba't ibang uri ng tao. Isa itong uri ng pagsasanay para sa akin. Hindi pa angkop ang isipan ko para sa pamamahala ng isang kumpanya, kaya nais ko munang linangin ang tamang pag-uugali bago ko pag-isipan ang mas malalaking bagay." Iniabot ni Yang Chen kay Zhu Yinong ang isang tumpok ng mga dokumento. Binuksan niya ito at nagtanong, "Ano ito?" Laking gulat niya nang makita ang laman, hindi niya inaasahan na makakalap ni Yang Chen ng ganoong karaming ebidensya laban sa mga ilegal na gawain ng Yahoo Group.
Hindi ito basta-bastang nagagawa ng isang ordinaryong tao, naisip niya. Sandali siyang napaisip bago nagsabi, talagang kahanga-hanga ka, Mister Yang. Sa loob lamang ng napakaikling panahon, nagawa mong siyasatin ang lahat ng napakadetalyado. Paano mo ito nagawa? Sumagot si Yang Chen, may sarili akong paraan, pero hindi pa ito ang tamang panahon para ipaliwanag. Hawak na niya ang ebidensya, kaya hindi na niya papayagan ang Yao Group na patagilan pa ang kanilang pagbagsak. Sinabi ni Zhu Yinong, sa totoo lang, mayroon din akong inutusan upang imbestigahan ang ilegal na gawain ng Yao Group. Ang kaso lang, hindi ako kasing bilis mo. Ngayon na mayroon na tayong sapat na ebidensya, dapat na natin itong ilabas agad upang tuluyang pabagsakin ang kumpanya. Tumayo si Yang Chen at sumagot, sa totoo lang, ang gusto ko lang ay gawing pulubi ang mag-amang Zhang Yao at Zhang Hengji. Wala akong pakialam kung mabankrupt ang kumpanya nila o hindi. Nauunawaan ni Zhu Yinong ang ibig niyang sabihin. Aayusin ko ito agad. Ayoko nang abalahin ka pa kaya aalis na ako. Nagpaalam si Yang Chen sa kanya. Pagka-uwi ni Zhu Yinong sa kanyang villa, naghihintay na sa kanya ang kanyang ama. Buti na lang at dinalaw ko si Yang Chen, sabi niya. Ipinakita niya rito ang mga dokumento. Tingnan mo ito, sambit niya sa kanyang ama. Kinuha ng kanyang ama ang dokumento at nagtanong, saan mo nakuha ang mga ito? Umupo si Zhu Yinong at sumagot, ibinigay ito sa akin ni Yang Chen kanina. Kamakailan lang, humingi siya ng tulong sa akin, at ngayong araw lang, nakalap na niya lahat ng ebidensya laban sa Yao Group. Malamang, may isang makapangyarihang pamilya sa likod niya. Naalala rin niya ang uri ng sasakyang binili ni Yang Chen, isang Bugatti Veyron na nagkakahalaga ng apatnapu't limang milyong dolyar. Nagulat ang kanyang ama nang marinig ang presyo ng sasakyan. apatnapu't limang milyon. Uminom si Zhu Yinong ng tsaa at idinagdag, sinabi rin ni Yang Chen na basta't maparusahan ang mag-amang sina Zhang Yao at Zhang Hengji, wala na siyang pakialam kung mabankrupt ang kumpanya nila o hindi. Tinanong niya ang kanyang ama, sa tingin mo ba alam ni Yang Chen na hawak natin ang four point nine na porsyento ng share sa Yao Group kaya sinadya niyang hayaan tayong magdesisyon kung ibebenta natin ito o hindi? Tumayo ang matanda at nagdesisyon, bukas, hahanap ako ng bibili ng shares natin sa Yao Group. At kung nais mong mapanatili ang magandang relasyon kay Yang Chen, huwag mong subukang lumapit sa kanya ng sinasadya. Panatilihin mo ang tamang distansya. Kinabukasan, nasa villa ni Yang Chen siya nang makatanggap ng tawag mula sa kanyang class monitor, isang matagal ng kaibigan. May interview ako mamayang hapon, kaya gusto kong bumili ng mas maayos na damit ngayong umaga. Pwede ko bang rentahan ang kotse mo para magamit ko sa pagpunta at pabalik?
Agad pumayag si Yang Chen. Bakit ko tatanggihan ang ganitong klase ng negosyo? Singilin ko na lang siya ng mas mababang presyo, limandaang ay sapat na siguro. Pumayag ang class monitor at ipinadala ang kanyang address, sabay pakiusap na sunduin siya agad. Pagkalipas ng ilang sandali, dumating si Yang Chen sa kanilang tagpuan. Agad siyang tinawag ng class monitor, at matapos ang ilang sandali, sumakay na sila sa sasakyan. Ipinakilala ng class monitor ang kanyang pinsan na si Fang Huihui, na kasabay niyang namamasyal sa kalye. Masayang humarap si Yang Chen at magiliw niya itong binati. Makalipas ang ilang minuto, narating na nila ang kanilang destinasyon. Pagdating nila sa isang mamahaling butik, sinabi ni Yang Chen sa dalawa, pumasok na kayo. Maghihintay na lang ako dito sa kotse. Ngunit iginiit ng class monitor, mas mainam kung sasama ka sa amin sa loob. Masyadong mainit sa labas, at kailangan ko rin ng opinyon mo. Sa huli, sumang-ayon si Yang Chen at bumaba ng sasakyan. Gayunpaman, sinabi niya, wala naman akong alam sa fashion. Wala rin akong maibibigay na matinong opinyon. Ngumiti ang class monitor at nilangkis ang kanyang braso. Sumama ka na lang. Ang panlasa mo ay kumakatawan sa karamihan ng mga lalaki. Pagpasok nila sa butik, sinalubong sila ng mga staff. Miss Fang, it's nice to see you again, bati ng isang empleyado habang bahagyang yumuko. Habang nakikinig si Yang Chen sa mga boses ng mga staff, parang pamilyar ito sa kanya. Napatingin siya sa direksyon ng nagsalita at nagulat nang makita kung sino iyon, si Wang Jia. Gulat na gulat din si Wang Jia at agad na napaisip, si Yang Chen ba ito? Anong ginagawa niya rito? Napansin ni Fang Huihui ang kanilang reaksyon at nagtanong, may problema ba? Magkakilala ba kayo? Agad na sumagot si Wang Jia, hindi naman kami lubos na magkakilala, pero ngayon lang ulit ako nakakita ng ganito kagwapong lalaki. Tumingin siya kay Fang Huihui at nagtanong, boyfriend mo ba siya? Ngumiti si Fang Huihui at mabilis na ipinaliwanag, kaibigan lang siya ng pinsan ko mula sa kolehiyo. Isang ride-hailing driver lang siya. Nasira ang kotse ko kaya nirentahan namin ang sasakyan niya para sa isang araw. Hinila ng class monitor si Yang Chen palayo at sinabing, tingnan na lang natin ang mga damit. Tawagin ka na lang namin kung may kailangan kami. Agad namang sumang-ayon si Wang Jia. Habang abala siya sa kanyang trabaho, isang babae ang tumawag sa kanya upang tumulong sa pagpili ng damit. Magiliw siyang lumapit at tinanong kung kumusta ang isinukat ng customer. Ngunit sa halip na sumagot ng maayos, biglang itinapon ng babae ang isang damit sa kanyang mukha.
Kasabay nito, masama siyang tumawa at sinabing, "I'm sorry, hindi ko sinasadya." Bilang isang propesyonal na empleyado, pinigilan ni Wang Jia ang sarili at mahinahong nagtanong, "May problema po ba sa damit? Hindi po ba ito kasya ng maayos?" Mataas ang tingin ng customer sa sarili at mataray na pinuna ang paninda ng butik. Buntis siya at mas gusto niyang magsuot ng maluluwag na damit, ngunit pakiramdam niya'y lalo siyang tumataba kapag ganoon ang kanyang suot. Kaya't sinabi niya kay Wang Jia, "Ibalik mo ang unang damit na sinukat ko. Susubukan ko ulit iyon." Nakaramdam ng inis si Wang Jia, halos dalawampung kasuotan na ang sinubukan ng babae, tapos babalik lang sa una. Talagang wala itong konsistensya. Napansin din ng ibang empleyado ang pangyayari at naawa sila kay Wang Jia. Ano ba ang ipinagyayabang ng babaeng ito? Bulong ng isa, dahil lang ba sa nakuha niya ang isang mayamang lalaki? Hindi naman yun dapat ipagmalaki. Bukod pa rito, napansin nilang may kakaiba sa tingin ng kasintahan ng babae kay Wang Jia, parang sadya nitong pinapahirapan siya. Walang nagawa si Wang Jia kundi kunin muli ang unang damit na sinukat ng customer. Ngunit bago pa siya makaalis, bigla siyang sinabihan nito, "Humanap ka rin ng kasuotan para sa boyfriend ko." Tiningnan ni Wang Jia ang lalaki at napansing wala naman itong interes sa pagbili ng damit. Ngunit nakangising sinabi ng babae, pag-uusapan na lang kung bibilhin o hindi. Ang mahalaga ay subukan muna ito. Kung bagay sa iyo, saka na natin pag-isipan ang pagbili. Napangiti ng pilit si Wang Jia at sinabing, "Sige po, dadalhin ko siya sa men's section." Habang ang babae naman ay nagpalusot na gusto lang niyang makita kung maganda ang magiging resulta. Bigla namang nakaramdam ng matinding pagkahilo at pagsusuka si Wang Jia. Hindi na niya napigilan ang sarili kaya agad siyang tumakbo papunta sa banyo. Habang papalayo siya, humingi siya ng paumanhin, iniwan ang babae na litong-lito sa nangyari. Paglabas niya mula sa banyo, sinalubong siya ni Fang Huihui, may hawak na damit, at nagtanong, "Okay ka lang ba? May nangyari ba?" Ngumiti si Wang Jia at sumagot, "Ayos lang ako. Medyo natuyo lang ang lalamunan ko." Sabay niyang tinanong si Fang Huihui kung may napili na itong kasuotan. Tumango si Fang Huihui at itinuro ang damit sa kanyang kamay. "Ito na ang napili ko. Susubukan ko na lang ito ngayon." Samantala, napansin ni Wang Jia si Yang Chen na nakaupo sa isang gilid, walang pakialam, at abala sa panunood ng TikTok sa kanyang cellphone.
Ni hindi man lang siya nagtanong kung ayos lang ako. Naisip niya, gaano siya ka-insensitive. Ang lalaking ito talaga. Pagkalabas ng class monitor mula sa fitting room, lumapit ito kay Yang Chen at tinanong, bagay ba sa akin itong suot ko? Maganda ba ito? Itinaas ni Yang Chen ang kanyang hinlalaki at sinabing, sa tingin ko, maganda. Pero personal na opinyon ko lang yan, ha? Pangreperensya lang. Napangiti ang class monitor at agad na inutusan si Wang Jia na balutin ang damit. Habang ginagawa ito, napansin ni Wang Jia na malaki ang tiwala ng class monitor kay Yang Chen, parang hindi lang ito simpleng pagkakaibigan. Ngunit agad namang ipinaliwanag ng class monitor, wala naman kasi akong ibang kaibigang lalaki, kaya't tinanong ko na lang siya. Di nagtagal, natapos na rin ni Fang Huihui ang pagsukat ng kanyang business attire at tinanong niya si Yang Chen kung ano ang palagay nito. Sumagot si Yang Chen, pangkaraniwang lalaki lang naman ang taste ko sa pananamit. Sa tingin ko, hindi bagay sa iyo ang neutral style. Ngumiti si Fang Huihui at sinabing, nandito na rin lang tayo, bakit hindi na rin tayo bumili ng ilang damit? Para matulungan nating maabot agad ni Wang Jia ang kanyang sales quota. Sa puntong ito, sa wakas ay tumayo na si Yang Chen. Okay, Miss Wang, pwede mo ba akong piliin ng ilang suits? Nakangiting tumango si Wang Jia at sinabing, sige, sumama ka sa akin. Nasa ikalawang palapag ang men's section. Napagkasunduan nilang umakyat sa itaas, kung saan matatagpuan ang mga panlalaking damit. Nang makarating sila sa ikalawang palapag, biglang nagtanong si Yang Chen, bakit parang mukha kang may sakit kanina? May nangyayari ba sa iyo? Tahimik na tumingin si Wang Jia sa kanya bago dahan-daang sinabi, buntis ako. At anak mo ito. Nanlaki ang mga mata ni Yang Chen, at biglang nanlamig ang kanyang mukha. Matapos ang ilang segundo ng katahimikan, kumuha si Wang Jia ng isang kasuotan na sa tingin niya'y babagay kay Yang Chen. Ito ang bagay sa iyo. Gusto mo bang subukan ito? Ngunit sa halip na sumagot, biglang niyakap siya ng mahigpit ni Yang Chen mula sa likuran. Nagulat si Wang Jia at namula ang mukha. Huwag kang ganyan. May mga security camera rito. Ngunit imbes na bumitaw, isinandal siya ni Yang Chen sa pader, marahang hinawakan ang kanyang baba, at may bahagyang nanginginig na tinig na nagsabi, ulitin mo nga ulit ang sinabi mo. Tumingin si Wang Jia sa kanya gamit ang kanyang malalaki at inosenteng mga mata.
Narinig mo na naman, di ba? Wala nang dapat ulitin. Biglang hinawakan ni Yang Chen ang kanyang kamay at hinila siya. Nagulat si Wang Jia at napahiyaw, anong ginagawa mo? Saan mo ako dadalhin? Sa matinding determinasyon, sinabi ni Yang Chen, kung mapapatunayan na anak ko talaga yan, magparehistro na tayo ng kasal at pupunta tayo sa hukuman. Biglang napahalakhak si Wang Jia. Seryoso ka ba? Nagbibiro lang ako. Masakit lang talaga ang tiyan ko kaya parang nahihilo ako. Akala mo naman totoo na buntis ako. Napahawak si Yang Chen sa kanyang ulo at nadismaya nang mapagtantong niloko lang pala siya ni Wang Jia. Bakit mo naman ako binibiro ng ganyan? Lumapit si Wang Jia upang yakapin si Yang Chen. Hindi ko akalaing seseryosohin mo. Namula si Yang Chen at sinabing, hindi ko talaga kaya ang mga ganyang biro. Bilisan mo na at humanap ng damit para sa akin. Tumalikod si Wang Jia upang kumuha ng damit, masayang masaya sa naging reaksyon ni Yang Chen. Hindi niya akalaing ganun ito kaapektado. Isang bagay lang ang sigurado, kung talagang magkakaanak siya ni Yang Chen balang araw, tiyak na ipapanganak niya ito. Samantala, sa kabilang bahagi ng tindahan, may dalawang tao na halos nakasubok na ng dalawampung kasuotan ngunit hindi pa rin makapagdesisyon kung ano ang bibilhin. Nina si Yang Chen at nagtanong, sino sila? Bakit nila ginagawa yan? Ipinaliwanag ni Wang Jia, dati ko siyang kasamahan sa trabaho. Gumamit siya ng maduming paraan para maikasal sa mayamang lalaking yan. Pero ang lalaking yan ay saksakan ng babero, lagi niya akong ginugulo. At ngayong buntis ang babae, gusto niyang humanap ng ibang babae para makipagrelasyon. Kadiri, talagang nakakasuka siya. Sumiklab ang galit ni Yang Chen para kay Wang Jia. Baliw ba siya? Turuan ko siya ng leksyon para sa'yo. Napangiti si Wang Jia, natutuwa siya na nagagalit ito dahil sa pang-aapi sa kanya. Maya-maya, lumapit ang dating kasamahan ni Wang Jia. Ano ba tong ginagawa mo, Wang Jia? Tanong nito. Hindi pa tayo tapos. Paano mo siya inaasikaso samantalang narito kami para tulungan kang maabot ang sales quota mo? Lumapit si Yang Chen sa tabi ni Wang Jia at diretsahang sinabi, kung hindi mo naman kayang bilhin ang mga damit dito, huwag mo nang sayangin ang oras ng mga empleyado. Ang dami mong sinukat na damit pero wala ka namang binili. Pumunta ka na lang sa ibang tindahan at huwag mo kaming abalahin. Nagngitngit sa galit ang mayamang lalaki at itinutok ang daliri kay Yang Chen.
Sino ka ba? Tignan mo nga ang suot mo, mukhang wala kang pambili. Anong karapatan mong pumasok dito? Seryosong sumagot si Yang Chen, ikaw nga itong nagsukat ng mahigit dalawampung kasuotan pero wala ni isa kang binili. Nakakahiya. Tumingin si Yang Chen kay Wang Jaya at sinabi, Miss Wang, piliin mo ang pinakamahal na suit para sa akin. Hindi ako aalis ngayon. Wala nang kahit sino ang pwedeng mag-utos sa iyo. Samantala, sa paligid, ang dalawang empleyado ng tindahan ay abala sa panunood ng nangyayari. Nagbulungan ang dalawa. Ano kayang nangyayari? Tanong ng isa. Sumagot ang kasama niya, siguro may hindi pagkakaunawaan. Mukhang magiging masaya to.
I got so much motherfucking design on right now.